Hindi ito gusto marinig ng karamihan, pero ang isang tunay at pangmatagalang relasyon ay nangangailangan ng matinding pagpapasensya. Kailangan mong tanggapin na hindi perpekto ang taong mahal mo. Ang pagkadismaya, sakit at inis ay hindi maiiwasan. Ang totoong tanong ay, handa ka bang harapin ang lahat ng pagsubok ng magkasama? Kasi yun talaga ang mahalaga. Ang tunay na pagmamahal ay ang pag-unawa na may kahinaan, takot at pagkukulang ang taong mahal mo, gaya mo rin. Ito ang pagtanggap sa imperfections nila, ang pagtanaw lampas sa away, hindi pagkakaintindihan at pagkakamali. Dahil sa relasyon, walang perpekto, pero may kagandahan sa pagsisikap na manatiling magkasama. Ang pagmamahal ay tungkol sa pagpapatawad, sa bukas na komunikasyon at sa sabay na paglago. Ang tunay na pagmamahal ay isang desisyon, desisyong manatili, lumaban at piliin ang isa't isa araw-araw.